Paano nga ba kumuha ng COC para sa Grab car? And kailangan pa nga ba ng COC para dito? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to. What's up guys? Another day, another vlog na naman tayo. Sa video na to, pag-uusapan natin regarding sa COC and ano nga ba ang mga requirements para makakuha nito. Pero bago yan, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click mo yung notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa natin. Nga pala, mayroon tayong Buttered Husband na Facebook page and mayroon din tayong TikTok account na Buttered Husband. I-follow mo na rin dahil naglalabas din tayo ng mga video regarding sa update ng Grab car and paano mag-apply, daily income, monthly income, and weekly income, and lahat ng nangyayari dito sa Grab platform. So yun na nga guys, dahil nga lumabas na yung CPC natin, kailangan na natin ipa-transfer yung ating sasakyan sa from private into public. Dahil nga isa sa mga requirements, pag lumabas na ang inyong CPC, kailangan ma-transfer na yung ating sasakyan into public dahil nga yung sasakyan natin kinuha ito as private. Pero syempre hindi natin tatalakayin yung buong proseso kung paano mag-transfer. May gagawa tayo ng video niyan kung ano-ano yung mga step by step para may ipa-transfer natin yung ating mga sasakyan from private to public. Sa video nga na to, ang pag-uusapan natin ay yung COC. So ano-ano nga ba ang mga requirements para makakuha ka ng COC? Yes po, kailangan pa rin ng COC sa Grab car. So dati kasi yung COC or yung tinatawag na Certificate of Conformity, ito ay kailangan na requirements bago ka palang mag-apply. So isa sa mga requirements to bago ka mag-apply sa Grab. Pero nung mga nakaraang taon nga, tinanggal na nila ito dahil nagpapatagal lang sa mga requirements yung COC. Pero yung COC ay nagre-required pa rin si LTO. So pag lumabas na yung CPC mo, isa sa mga requirements ni LTO para mapatransfer into public ang iyong sasakyan ay kailangan mo ng COC. So ngayong araw nga na to, pag-uusapan natin kung ano-ano nga ba yung mga requirements para makakuha ka ng COC. So may papel akong hawak dito dahil nga nag-request tayo ng COC para sa bank. Nga pala yung bank ko is PS Bank. So at least yung pag-uusapan natin ngayon yung mga requirements ng COC para sa PS Bank, kung ano yung mga kailangan nila para ma-issue ang kanila ng COC. So may mga nabasa din ako sa ibang bangko na halos same lang din naman yung requirements para bigyan kanila. So hindi naman sila nagkakalayo dito sa ibang bank and sa PS Bank. So dito nga sa listahan, ang unang-una dito, nakalagay dito, your promissory note with chattel mortgage must be registered with Registry of Deeds and your official receipt with certification of LTO, yung ORCR mo, must be encumbered. So sa ORCR natin, nakalagay naman doon encumbered, so pasok naman tayo. Hindi ko lang alam kasi may mga nakita kong ORCR na hindi encumbered yung nakalagay. So parang yung nakita ko nung nakaraan, nakasabayan ko, yung nakalagay sa ORCR niya, Parang pangalan ng Toyota yung nakalagay. So hindi pa talaga nakalagay sa kanya. Parang nakapangalan sa company pa rin, sa Toyota nakapangalan yung ORCR niya. So pagka ganun siguro mas ibang requirements noon or hindi natin alam kung paano gawin yon. Ang tatalakayin lang natin dito is yung encumbered. So pangalawang requirements niya dito, remaining term should not exceed in 36 months. If your term is more than 36 months, the bank will need to shorten the term and will be charged with your monthly amortization. So ang mangyayari kasi, kailangan 36 months na lang yung remaining na balance mo sa iyong sasakyan. So ibig sabihin, kailangan naka 2 years ka na. Pag kukuha ka ng COC, kailangan naka 2 years na ang hulog mo sa iyong sasakyan. So, pag hindi pa, kunyari 1 year pa lang yung hulog mo ng sasakyan, so ibig sabihin may 4 years ka pa na remaining. So, ang gagawin ni bank, ito-total niya yung 4 years mo kung magkano yung kakalabasan, tapos i-divide yan sa 3. So, kung ang monthly mo is 15,000 ngayon, possible yan, tataas yan, baka umabot yan ng 20,000 or mahigit pa ang magiging monthly mo dahil nga pagsama-samahin yung 4 years, papaiksihin into 3 years. Sumunod ay interest rate will increase. So ibig sabihin tataas yung interest rate natin. So hindi naman in-explain ni bank sa akin kung magkano yung itataas. So for example, 5% ka, possible itataasan nila yan, baka 6% or 10%. So possible talaga yung magiging monthly amortization natin, yung remaining tataas talaga. Ang sumunod niyang requirements ay your down payment should be at least 30% of the selling price, subject for bank review based on your outstanding balance and payments made to the loan. Otherwise, the bank will require additional payments. So ang nakikita kong problema dito kasi ang daming kumuhang sasakyan na zero down payment. So magiging problema yan dahil nga naka zero down payment sa tayo. So ang sinabi kasi dito, kailangan yung down payment mo at least 30%. So ang ma-advise ko sa mga kukuha pa lang ng sasakyan ngayon and balak nyo ipasok sa Grab car. So kailangan ang kukunin nyo ay yung 30% down payment. Dahil nga yung 30% down payment, minsan may mga promo sila, kunyari sasabihin nila 50,000 lang ang ida-down mo pero naka 30% down payment yan. Kasi ang magiging problema niyan, pagka ganito na nga, i-compute yan. For example, yung amount ng sasakyan mo is 1 million. So, tapos kinuha mo is zero down payment. Tapos ipapasok mo sa Grab car.
Tapos ang requirements dito, kailangan 80-30%. So ibig sabihin, kailangan mo magbayad ng 300,000, additional 300,000 para mabigyan ka nila ng COC. So kaya ma-advise ko sa mga gusto palang kumuha ng sasakyan, kailangan naka 30% down payment kayo. So marami naman nagpo-promo dyan, minsan ang iba 50,000 lang ang kailangan mo bayaran pero naka 30% na siya, yung iba 80,000. Yung katulad nga sa akin, 80,000 ang dinown ko, pero 30% na siya. Pero pag kinumpute mo kasi ang sa original price, ang Mirage yata kulang-kulang 800, so mahigit siya 80,000. So naka-avail tayo ng promo, pero ang magiging problema nga, yung mga hindi naka-avail ng promo, yung mga kumuha na ng sasakyan na zero down payment. So dahil wala ng promo yon, for example 1 million nga yung sasakyan mo worth, kailangan mo maglabas ng 300,000 bago ka makakuha ng COC. Tapos ang sumunod dito, signing of agreement to retain chattel mortgage. So sa bangko na manggagaling yan. Tapos sabi niya, request is subject to review and approval. Tapos sabi niya, account should be in current status. So ibig sabihin, dapat updated yung hulog mo ng iyong sasakyan. So yung may mga delay-delay dyan, so posibleng magkakaproblema kayo or posibleng ma-decline yung iyong sasakyan pag nag-request ka ng COC. Tapos sinabi niya dito, pag nag-agree ka doon sa mga kondisyon na yon, ito yung mga kailangan mo para makapag-request ka ng COC. Sabi niya dito, duly signed letter of request signed by the principal borrower and co-maker indicating your intent to convert your unit from private to public use. Sabi naman ng bangko, kahit saang branch ng bangko ng pinagkuhaan mo ng sasakyan, ay pwede ka naman nag-request. So sasabihin mo lang doon, kahit sulat kamay, na ipapa-convert mo yung sasakyan from private to public. So ang sumunod na requirements niya dito, copy of valid IDs ng client at saka yung co-maker. So kung yung co-maker mo is yung asawa mo, so kailangan mo ng valid ID nyo pareho. Tapos ito, requirements pa ng PS Bank, processing fee amounting to 10,000 pesos and notarial fee of 500 to be settled via OR official receipt to any PS Bank branch near you or provide us the copy OR via email. So ang gagawin mo, yun nga, magbabayad ka yung 10,000, bali 10,500, and email mo yan doon sa main office ng iyong bangko.
Tapos ang last niya dito ay endorse motor policy for PUV use from an accredited insurance company. So, yung insurance kasi natin naka-private, so kailangan kukuha ka ng pang-public na insurance. So, yan, madali lang naman yan. Kailangan mo lang magbayad.
Kaso mas mahal lang yung pang-public na insurance compared doon sa private na insurance.
Tapos sabi niya dito, yung processing ng request ay 10 to 15 banking days. So possible yan isang buwan bago ka ma-issue ng COC. So yun nga, dahil nga lumabas na yung CPC natin, yan yung mga binigay na requirements ng bangko. So akala ko pag lumabas na yung CPC, tapos na yung mga problema natin, tuloy-tuloy na tayo makakabiyahe. Kaso yun pa pala, kailangan natin ng COC. And ganyan kadami yung requirements para sa COC. Take note, COC pa lang yan. Isa pa lang yan sa mga requirements ng LTO. Ang dami pa pong requirements ang LTO para mapa-convert mo ang iyong sasakyan into public. So, tatalakayin natin yan. Gagawa tayo ng video regarding dyan. Kasi nga, binigyan na tayo ng listahan ng LTO. Actually, hindi ko pa na-proceed kasi inaantay ko mag 2 years yung sasakyan natin. Dahil nga 2023 natin nakuha, March. So ngayon, ngayong March pa lang mag dadalawang taon. So doon ko pa lang ipa-process yung conversion from private into public na yung sasakyan natin. Dahil nga marami pa tayong inaantay ng mga requirement. Actually, nakapag-submit na ako ng ibang requirements sa LTFRB. So sa LTFRB kasi parang paglabas ng CPC mo, mayroong bibigay sila, may kailangan pang requirements. Isa-submit sa kanila para dalhin mo naman doon sa LTO. So parang certification siya galing sa LTFRB. So ang dami ng requirements na yon, magsasubmit ka and nakapag-submit na nga tayo, babalikan ko na lang, kukunin ko na lang yung certification and then bibigyan ka din doon ng requirements na mga dadalhin mo para doon sa LTO. So gagawa na naman ako ng video para doon sa mga requirements sa LTO pagpa-transfer ng inyong sasakyan from private into public. And nga pala guys, advice ko lang din doon sa mga gustong kumuha pa lang ng sasakyan and balak nyo ipasok sa Grab or saan mang TNC. So para hindi kayo ganun ka problema, hindi malaki yung problema nyo, kumuha na kayo ng sasakyan in 30%. Huwag nyo nang patulan yung mga zero down payment. Actually, yung mga zero down payment guys, ganun din naman yung babayaran nyo eh. Wala nga kayong babayaran sa down payment, ganun din yan. Pagkakasyahin din yan doon sa monthly amortization nyo. Katulad sa akin, naka 30% ako, 80,000 pesos yung down payment ko, kaya yung monthly ko is 15,000. Pero yung iba, yung mga naka zero down payment, Yung nagiging monthly nila umaabot din ng 18,000. So pag kinumpute mo, halos same lang din naman, hindi ka naman talaga nakatipid. So ang magiging problema mo pa dyan ay pagka nga kukuha ka ng COC dahil kailangan mo maglabas ng malaking halaga. So kung 1 million yung halaga ng sasakyan mo, kailangan mo maglabas ng 300,000 pesos. So saan ka kukuha ng 300,000 pesos kung hindi ka pa nga nakakabiyahe, hindi pa tuloy-tuloy yung bibiyahe mo? And biglaan yan kasi kailangan mo kaagad. So ang ma-advise ko lang para maka-avail kayo ng mga promo, kumuha na kayo ng 30% doon sa mga bangko nyo or doon sa mga dealer na nag-o-offer ng promo na 30%. Dahil nga hindi naman pinapabayaran nila yung buong 30% ng sasakyan, nagpo-promo sila. Minsan ang 30% nila is 50,000, yung iba 80,000, yung iba 60,000. So patulan nyo na yon, at least hindi ganun kabigat sa bulsa pag dating ng araw and kakailanganin ninyo yan. So yung dinidiscuss natin nga pala guys is sa PS Bank dahil PS Bank yung bangko ko. So hindi ko alam yung ibang requirements doon sa mga ibang bangko katulad ng BDO, RCBC, East West Bank. So yung mga naka-process na, comment naman kayo sa baba para alam natin kung same lang ba ng requirements sa pagkuha ng COC. Same lang ba sila ng PS Bank? So yun lang guys, maraming maraming salamat. Sana nakatulong sa inyo yung video natin. Asahan nyo maglalabas pa ako ng maraming video para makatulong sa inyo and magkaroon kayo ng idea kung ano nga ba ang nangyayari dito sa Grab platform. Kasi nga hindi pa pala tapos yung mga requirements natin. Tuloy-tuloy pa rin pala ang mga requirements kahit naka 2 years na tayo dito sa Grab na bumibiyahe. Akala ko tapos na yung mga requirements natin. Meron pa pala. And hindi ko pa alam pag natapos tayo sa LTO kung ano pa yung mga susunod na requirements. So maraming maraming salamat guys sa inyong panonood. And again, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin. And i-click mo na yung notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa natin. Nga pala, pag mayroong slot dito sa GrabCar, naglalabas tayo kagad ng video para magkaroon kayo ng idea and makapasok kayo dito. Maraming maraming salamat guys. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong GrabCar driver.